Okay, mga boss idol, good morning. So ayan, medyo mainit na boss. Yung ating panahon medyo gumanda. Siyempre mag-update tayo sa ating mga sisiw. Kasi nandito lang sila sa labas. Ayan. Mga bossing, kung mapapansin mo yung ating mga sisiw is yung green leg is wala na po dito. Yung green leg is pinaubaya ko na doon sa aking kaibigan na gusto rin magkaroon ng nokis na mga yung ganitong palahi, yung mga ganitong palahi ko. So binigay ko na mga bossing yung green leg. Yung green leg yung binigay ko kasi meron naman tayong green leg dito na babae. So ngayon magpabigay lang tayo ng pagkain sa kanila saglit, tapos ipakita ko sa inyo yung iba nating mga nokis. Ayan sila mga bossing, oh. Kahit na ilang araw na inulan is malakas pa rin kumain. Ayan. Siyempre busog pa yung mga yan. Hindi ko sila masyadong tinitipid sa pagkain para mabilis lumaki. So sila ay 1 month na mahigit, magto 2 months na sa March 16. So next month pa mga boss. Ito ay month old pa lamang. So yan. Ganda. Oh, pare-pareha talaga yung kulay mga boss. Oh. Lumalabas na yung kanilang pagka yellow na kulay. Hindi masyadong halata sa video pero lumalabas na yung kanilang pagka yellow na kulay ng kanilang balahibo. So tingnan natin yung iba mga boss. So ngayon naman mga boss ay dito sa ating mga cockerels. Ayan po sila, oh. So kung mapapansin nyo, dito ko lang talaga sila inilagay. Ayan, oh, talagang napakaganda na, oh. Ayan. Binatang binata na mga boss. Ayan, oh, binatang binata na. So di ba itinali ko na sila? Nung pinakita ko sa inyo last video, tinali ko na to sila. Kaso meron akong ginawa mga bossing na siyempre mas makakaganda dito sa ating backyard. Kaya dito na muna sila. Kasama yung babae. Tapos sa kabila, dito naman sa kabila is yung kapatid niya. Ayan, oh. Ayan na sila mga boss. So binatang binata na rin, oh. Dito ko muna sila inilagay kasi pakita ko sa inyo kung bakit mga boss. So ito yung dahilan mga boss idol. Dito ko kasi nilagay dati yung isang nakatali natin.
Kaya meron akong kinuha sa bahay. Ito ay Carabao grass. So kakatanim ko lang to kanina kaya medyo ano ba siya, medyo tumamlay konti. Ayan, pero yan yung kaibahan. Kasi itong tinanim ko dati mga boss, ito ay grass, ano ba to? Frog grass. Ito naman ay Carabao grass. So mas maganda itong Carabao grass kasi talagang kumakapal siya. Itong frog grass kasi manipis lang siya pero ano pa rin siya, parang Carabao grass na dumadami pa rin siya. Pero itong Carabao grass kasi kumakapal, eh ito hindi. Dito rin sa kabila mga boss. Dito wala rin nakatali dito kasi ito yung isa sa Carabao grass na ayan oh. Ito hindi masyadong ano, buhay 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 na buhay. Katatanim ko lang kanina. So sana is mapalibutan ng Carabao grass dito, mapadami natin. Tingnan yung Carabao grass tapos frog grass, ibang iba. Kaya sana maparami natin itong Carabao grass. Ito rin mga boss oh, yung ating Kelso. Anak to ng pure na Kelso na babae natin. So ito yung nauna. Isang piraso lang yung natira. Dalawa sana to kaso binigay ko yung isa sa aking pinsan. Ito yung binatang binata na talaga. Right. Dahil doon is meron na tayong itlog na nakuha sa ating Raptor sweater over Bruce Barnett. Ito guys. So ito yung nakuha ko. So paabot lang natin ng anim bago natin palimliman. Ito sa kuan to, sa silky. Ito, ibang-iba yung itsura. So yan, para makita natin yung sisiw kung okay ba yung sisiw ng ating mga, yung ating Raptor over Bruce Barnett na sweater. At syempre, lastly mga boss idol, ito na yung apat na sisiw natin. Nilipat ko na dito kasi hindi ko na sila isinama doon sa kanilang nanay. So ayan na sila mga boss idol. Apat na piraso. So yun muna mga idol, no? Nung yung update sa ating mga sisiw dito sa ating backyard. Salamat po.